Hi guys! Shout out everyone! Ako nang ibutang ang aking ang akong kuan pinalit nga bahog sa akong alagang rabbit. Mao na guys, ako nang gibutang kay nahurot na ang bahog sa akong rabbit. Luoy kaayo ang rabbit nako. Ang akong bitbit. Mao na guys. Mao na ni. Kay gabi eh, ang kaunon pud sa ilaga ang iyahang kuan. Mo dali mahurot. Kaon sa rabbit. Ayan na guys, bahugan na nako ang akong rabbit. Ayan na nga. Bit, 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 bit. Bit, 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 bit. Ayan na, kakain ng bit-bit ko. Ayan, himas-himas na ko para mo sanay maanad siya. Ayan, pag magutom na na siya guys, muduol na na siya ko ah. Ayan. Usahay kanang sudlanan sa kuan, tangagon sa daga. Dalhon dito sa ilalom sa kabinet. Ayan, kain-kain na siya kay nagutom na. Tapos karon guys, mukaon na pud ko kuan kanang kuan kaning boko. Mahugas na pud kog kamot kay mukaon na pud kog boko ani. Tapos ako na ibutang na akong wig, akong gipang paliguan ang akong wig. Tapos ayon, mo kuan na sab ko sa akong boko nga pimalit, pinalit nako forty-five ang isa, isang buo. Kaon-kaon tag buko karon. Ayan, butangan na nako sa plato. O ayan. Inom, inom ta. Mm, mm, sarap. Mm. Ayan. Atong pwes nito, no. Tagaan nato si Prince. Mm. Ayan, lami, lami. Mm, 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 lami. Mm. Mm, mm. Ayan, si Beyonce, nangusnit na pod. Kay mukaon na pod siya. Wala pa ko'y pamahaw guys. Maura na akong gikaon. Mm, sarap. Mm. Ayan, mm, kaon. Mm. Mm. <laughs> Feel na feel. <laughs> Sarap. <laughs> Ayan guys. <laughs> <laughs> Pusing-pusing sa ta. <laughs> Um, oh. Ay, si Beyonce, inom na po siya. <laughs> Hmm. Uh, ay, si Prince, inom na po. Gamay ra kay basig makuha ng imong naong. <laughs> Papay pamahaw. Ah, ayan. Ayan na guys. Mm, sarap. Mm. Kain tayo. Mm, <laughs> sarap. Mm, delicious. <laughs> Ayan. <laughs> Oh. Kalami. Dati yun lang kinakain ko pag walang pagkain. Yan ang kinakain ko dati sa ano, probinsya pa ako. Kaya yun lang guys. Thank you for watching. Bye-bye. Ingat kayo dyan. Love you all. Mwah. Chop chop.